Ayan, hello! Nandito po ako ngayon sa Hofu Yamaguchi Ken. Ayan po, Hofu Shi Yamaguchi Ken. Ayan po, pupunta po tayo doon sa ano, Hofu Shrine. Ayan po, Hofu Tenmangu Shrine po. Ayan, ayan po. Maganda po dito sa Hofu. Ayan po. Dito po yung may mga company ng sa ano, sa car. Ayan po. Akyat po ako dito. First time lang po ako nakapunta dito eh. Ayan. Ayan po, para makita nyo nandito ako. Ayan. Ayan po. Ay, ako po ang nagpunta. Mag-isa lang po ako. Wala pa si mother. Ayan. Dito po tayo. Dito po, ayan po. Magaganda po ang mga puno ngayon kasi autumn po kaya medyo namumula-mula po sila. Ayan. Autumn po kasi ngayon. Ayan. Ayan po, ang ganda-ganda niya, oh. Tingnan nyo, yung mga puno dito sa Japan, napakaganda. Ayan po. Akyat po ako doon sa taas. Sana po hindi ako mawalan ng charge. Napakaganda dito sa Hofu Tenmangu po. Ayan. Tenmangu Shrine. Akyat muna tayo doon. Tingnan natin yung mga kung anong meron dito. Kasi first time din po ako dito. Habang tayo naglalakad. Tingnan natin yung mga magagandang puno ng Japan. Ayan po. Ang gaganda talaga ng mga puno nila pag nagiging autumn po. Ayan po. Nagiging autumn leaves na. Ito Momiji ito eh. Tingnan ko nga. Ayan po. Lapitan po natin. Ayan po. Ang ganda po ng tree. Ng autumn tree Momiji. Ayan, Momiji po yan. Ayan. Ayan po, lakad-lakad lang po tayo. Papasok po ako doon sa loob. Noon. Ayan. Wait lang po. Kasi medyo malayo pa siya eh. Medyo malayo-layo pa ang aking lalakarin. Doon po ang pagpasok. Ako lang po ngayon ang <laughs> nandito. Si Mother at saka si Ma'am Rica po ay nasa Oidemase. Pero si Ma'am Rica po, uwi na po kasi siya. Ayan po. Ayan po, ang ganda talaga ng ano, Momiji tree. Ayan po. Ito po ang leaves niya. Oh. Ayan, ang ganda niya. Momiji tree. Ayan.
Sige po, tapusin ko muna po ang isang episode na to para mamaya naman po ay ibang episode na naman. Ayan po, oh. Merong kawa. Parang pond dito. Ang ganda niya. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan, medyo mainit kaya dito muna ako sa makulimlim. Ayan. Yeah. Ayan po. Ang mga tree ng Japan. Japan na Japan po. Ayan. Yan. Thank you. Thank you for watching. See you again in my next episode po. Please watch until the end and then likes and comments and share po. Thank you very much. Yolanda Yoshihiro. Thank you. Later.